Hello guys, dugtungan ko lang yung aking previous video about sa mga kailangang alisin natin sa loob ng bahay o tindahan. Ayan. Abangan nyo guys kung ano-ano pa ang tatlo kong idadagdag doon sa na-feature ko sa previous video ko. Ayan guys. Panoorin nyo guys hanggang dulo para malaman nyo. Disclaimer po sa mga hindi naniniwala sa mga pamahiin. Ayan.
Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Happy New Year po sa ating lahat. At nawa ay maganda ang ating year ngayong two thousand twenty-four. Ang ating mga nakaraang mga mga hindi magaganda ay sana ay hindi na maulit at gaya ko <laughs> syempre. Ayan. At ako guys ay may isi-share sa inyo sa bagong taon na ito. Ayan. My first vlog <laughs> ito po. Baka po may hindi pa nakakapanood ng aking previous vlog about sa mga malas o hindi na dapat kailangang uh, panatilihin pa dito sa ating tahanan, yung mga pang bad vibes yan, mga pang bad, yung mga <clears throat> pinagmumula ng malas sa ating buhay, sa ating bahay. Ayan. Ayan, paki, ay dugtong ko lang po ito doon sa mga bagay na yon. Yun po ay yung hindi na nagbibigay ng magandang kahulugan sa ating buhay at nakakapaghadlang sa ating swerte. Kaya ayan guys, ah, eto may ibibigay ako sa inyo ba na napakahalaga pa pong tatlong bagay na kailangan nating alisin sa loob ng ating tahanan. Ang may sa tatlong bagay na i-share ko sa inyo na kailangan tanggalin na sa bahay ninyo o sa loob ng bahay ang mga bagay na hindi na nagbibigay sa atin ng swerte at nag, talagang humahadlang ang humahadlang sa ating swerte. Ayan. Na napatunayan ko po na talagang totoo. Ito po ay ang relo, kaya ito ayan o. Ako po, ito po ay bago, hindi ko pinagyayabang na kumubago. Ito po ay mura lang. Ito po ay two hundred fifty-nine. Pero gustong gusto ko siya. And speaking <laughs> of relo nga po, ito yung number one kong i-share sa inyo na bakit naging bago yung relo ko. Yan. Ito po ay dahil ang relo ko po ay alam kong sira na, nitong huli na lang.
Although noon, alam ko, noong mga previous month ay alam ko nagluloko na ang oras. So, palibhasa ako hindi na tumitingin sa oras at sa cellphone na po ako umaasa ay hinahayaan ko lang, sinusuot at sinusuot ko pa rin. Yun pa, napansin ko noon pa. Kaya sabi ko, ah, uh, <clears throat> nitong ano, sabi ko, ah, pagbabagong taon na gusto kong palitan yung aking ano. Ako nga po ay nag-o-online ng, sa isang platform na sa TikTok. Sabihin ko na TikTok. Ako po ay nag-o-online. And may nakita akong relo. Ngayon, eto nga ang nakita ko. Nagustuhan ko po. And take note guys, ito po ay lucky color ang, ye, ang emerald, emerald green. Ay, at, at gaya din po ng aking suot na blouse ay po, at ito pong dalawang ito ay kabilang sa limang lucky color. At yan po ang next video ko. Yan, lucky colors of the years. Ayan, kasama ang dalawang kulay na ito. Okay, uh, let's go back to my topic about my relo. Ay, napaka, hindi po pala nga talagang maganda ang magsuot ng relo na sira na. At kaya nga po ako inalat na dito sa sa aking buhay, dito sa aking bahay ay marami talagang bad luck ang mga nakaharang sa aking swerte. Ayan. At uh, <clears throat> sa hindi nakakapanood ng aking ano, nung previous ko dati na, ay previous video na about sa mga dapat alisin ay <clears throat> yun nga po, inalis, madami po, palibhasa nga po ako'y busy at araw-araw po ay nasa tindahan ako. Ay hindi ko na po naasikaso ang mga bagay-bagay ko o mga gamit ko dito sa aking inuupahan, sa aking bahay, ay talagang maraming nakahadlang sa aking swerte. Kaya po talaga inalat ako, talaga ako'y na-stress. Halos ako ma-depress na sa naging problema ko sa pera. Yan, struggle nga po sa pera. Ay hindi po talaga maganda ang magsuot ng relo na sira. Or ay kahit po lalo na din ang wall clock. Ayan. Hindi po talaga maganda. At yun nga po, at na kasi guys, ako din ay may napanood talagang sa tuwing ako'y nag-i-scroll ng ano, ng mga video kasi siyempre nandito tayo sa YouTube. Ay nanonood din ako ng mga ibang video po. At nagkataon din naman talaga ako'y mahilig maniwala sa mga pamahiin o mga pampaswerte na yung mga ganyan po ay mga gusto kong mga topic yan. At ako nga sabi ko sa inyo, matandain na marami po ako talagang inalis dito. Yan, mga sapatos ko, yung mga kahit yung mga payong, yung mga upuan, yung mga ano. Yun, lahat po pinagtatanggal ko yan. Yung iba yung pinamigay ko nga po. Sabi ko no, sa mga tauhan ko, sige, pag ilalabas niya yan sa bahay, ate, tatapon na ba ito? Sige, tatapon na yan. O kaya kung sino gusto. Kaya ito, may na, may ihahabol pa po ako din na napanood ko din talaga na Uh, subok na talaga na o totoo na talagang hindi rin maganda ay ang walis po. Yan. Pangalawa po yan, walis. Kahit ting-ting man yan, ting-ting na ganyan nakaikli, ay tanggalin, palitan na po natin. Lalo ngayon, siyempre bagong taon nga po. Para hindi na tayo nagkakaroon ng alat sa buhay. Yan. Relo, walis. At siyempre po, ang yung tini, matinik na halaman guys, ay subok ko din po yon. Kasi ako din po ay, dati ako may halaman ganyan. Ay hindi po talaga ako yun. Hindi po talaga, may hadlang talaga sa buhay natin. Sa buhay ko. I mean. At minsan po ako ay naglalakad. Ako'y may nakitang tindahan na, na, sa harap, maliit lang siyang tindahan. Sa harap ng kanyang tindahan ay may nakaharang, nakaharang talaga doon sa kanyang abutan ng pera. Kasi bintana eh. Meron siya mga, mga kaktus. Ewan ko nga lang din kung tinitinda niya, pero wari ko po hindi kasi ano lang, nasa ano siya eh. Lagi ko siya nakikitang ganun lang doon. Ay, hindi po maganda yan, lalo sa, akit, sa ating tindahan din. Tindahan o bahay, hindi po maganda yan. Pinipicture ko dito ay based on my own experience po, kaya ay maniwala kayo guys. At siyempre po, uh, disclaimer po sa mga hindi naniniwala dyan. Pasensya na kayo. Ay, siyempre, kanya-kanya naman po tayo ng paniniwala. At ako naman, sa sobrang mapaniwalain ko po ay ramdam ko kasi nangyayari sa akin. Kaya ginagawa ko na po talagang alisin na yung mga bagay na hindi dapat sa bahay. Kaya ayan po guys, yan. Siyempre yung mga kung ano man yung sirang bagay ay palitin, ay alisin na po natin. Ayan. Yan po, ayan, tatlong bagay po na yan. Ang napakahalaga yung, ito nga po, yung relo. Ayan. Lumang walis. Ay, pinalitan ko din po talaga yung lumang walis ko dito. At nagpabili nga po ako sa, sa aking tauhan. Makalawa or kahapon. At ilang taon ko nang gamit yun, yung walis na yun. At saka eh, hindi na maganda ang ano din, hindi na maganda gamitin. At timing naman talaga na napakahilig ko manood ng mga ganitong pinipicture. Ay, napanood ko, abay, oh, kaya nga pala, sabi ko, ay kaya sabi ko, grabe. Ang dami pa talaga palang mga bad vibes sa ating buhay, dito sa ating bahay, kung hindi nyo napapansin. Kaya, ayan po, nagsisimula pa lang ang New Year, ay pansinin nyo po, uh, anuhin nyo po, mag-check po tayo ng mga gamit-gamit natin. Baka po dyan ay marami ng mga basag-basag o hindi natin, hindi nyo alam na kailangan ng tanggalin para tayo ay swertihin na guys. Di ba? Ayan. Kahit po yung mga gamit na yun talagang yun nga, mga mamahalin. Ay, ayan talaga, ayan. Kaya, at ayan po talaga ay Pinaalis ko na. Ayun, mga luma po, kahit sa damit, yung mga gamit natin, yung mga kurtina. Kasi kumbaga yan ay sumasalamin sa ating buhay na na nagiging nagdadala sa atin din ng bad vibes or good vibes. O kamalasan nga po. Na malay natin, hindi na natin nakikita yung panay ang gamit natin nung, nung ano na yun, yung gamit na yun. O kurtina o mga ganyan. O yung mga yung mga punda po, mga ano, ayan pinamigay ko. Lumang punda, lumang kurtina, lumang ano, uh, bedsheet ay binabigay ko sa aking tauhan. Na ano naman ako, sabi nila, kanila na lang daw. So yun, binigay ko na lang po sa kanila. Kaya ayan guys, uh, check niyo na po ang inyong mga kagamitan sa loob ng inyong tahanan. Kwarto, simulan niyo po sa kwarto niyo. Ah, uh, <laughs> may, may background ako sa aking paa. Ayan guys, salamat sa inyong lahat and Happy New Year po ulit. At abangan niyo pa po ang mga ipipicture ko pa dito sa channel ko guys. Marami pong salamat sa inyong support guys at yung mga bago lang dito sa channel na ito. Please do subscribe po and please kung may nagustuhan po kayo sa mga pinipicture ko sa mga video ko ay paki-like and share na lang po. Ha? Ano po? <laughs> Lambing lang po. Ayan. Lambing ko lang po yon. Maraming pong salamat at yan. Happy New Year po ulit. Happy New Year and thank you for watching. God bless everyone. Happy New Year!